So yun guys, good morning, no? Welcome back to my channel, Boss Eman, ano? So ngayong araw guys, pag-usapan naman natin ang bawal sa ating plaka, no? Ayan, so syempre ang unang-una na bawal sa plaka is wala ka nito, no? So kailangan meron tayong temporary plate o kung hindi man, kung may plaka na tayo ay dapat natin ikabit, no? So sa ngayon guys, uh, meron nang nilabas ang L T O na Uh, may plaka na yung ating uh, motor ng twenty sixteen, seventeen, eighteen, no? So pwede nyo nang makuha kung saan kayo nagparehistro, no? So kailangan na natin ikabit yan guys, kasi kung wala tayo niyan ay magmumulta tayo ng five thousand pesos, no? Eh kung wala pa naman kayong plaka, so kailangan magpagawa kayo ng temporary plate, no? So yun ang bawal na bawal guys, no? Sayang din ang limang libo na multa, no? So malaking halaga din yan. And then guys, ang bawal pati dito sa ating plaka ay maglalagay tayo ng bracket, no? So magkakabit tayo dito ng bracket. Yung alam niyo yung guys, yung natataas, 'di ba? Natataas na bababa. So bawal na bawal yung guys na maglagay tayo ng kung ano-ano dito sa ating plaka, no? And then ang bawal pati guys dito sa ating plaka, yung tinatawag natin na acre-, acrylic, no? Yun yung cover na transparent na ilalagay nyo rito sa harapan ng inyong plaka, no? So bawal na bawal din yung guys at baka magmulta kayo ng five thousand pesos, no? And then ang ating bolts guys ay kailangan eh maliit lang, no? Maliit lang ang dapat natin ilagay. Dati pag naglalabas daw ang L T O, so may kasama daw siyang uh, bolts, no? May bolts siya, so hindi na kayo bibili. Pero sa ngayon guys ay plaka na lang ang inyong makukuha. And then yung bolts eh kayo nang bibili, no? So ayun guys, at uh, yun nga ang ano natin, eh, sayang naman kung magmumulta kayo ng five thousand pesos. Kaya huwag kayo maglalagay ng kung ano-ano dito sa inyong plaka, no? So ganito lang siya guys, kung ano yung binigay sa inyo, yun lang din ikakabit nyo. Ang tornilyo, ang bolts natin ay maliit lang, no? So ayun guys, at uh, mabilis ang ano lang to, uh, video, no? Para dito sa ating mga motor, no? Sa mga sa hindi nakakaalam. Ayan, so ngayon may plaka na guys, yung mga twenty seventeen, eighteen na walang plaka, eh meron na ngayon. So lahat meron na, no? So ayun guys, hanggang dito na lang ang ating video, no? So kung nagustuhan mo tong video na to, mag-comment ka naman dyan sa ating uh, yeah, comment section, no? At uh, kung taga saan ka, no? And then ayun guys, so huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa aking channel sa Facebook and then sa YouTube, no? So hanggang dito na lang guys, usapang plaka na bawal. Ayan, so At ah, isa nga pala guys, ah, meron lang ako ipa-flex. Ayan, so si Tropa, no? I-flex ko lang si Tropa, si Alan Coballes, no? Ayan, so pasyalan nyo kanyang page. Ayan, sa Facebook, no? And kung magustuhan nyo, no? Paki-follow na rin guys, no? Ayan, si Alan Coballes, ilalagay ko lang dito sa ating description box. Ah, sa ano, dito sa ating screen yung kanyang page. Ayan, so hanggang sa muli and ride safe guys.